Hello mga kababayan. So guys, ang chika, makakabalik na ang Wowowin Willie Revillame sa T V five. So bali ang nakita ko sa Google, kasama ni Willie Revillame ang officers ng MediaQuest at saka ng Cignal, no? At saka si Attorney Buco. Siya yung sa divinalawoffice na nagpanalo sa T V J dun sa kanilang pangalan na Eat Bulaga, di ba? So bali ang nakita ko, nabasa ko, uh, yung show na Wowowin magiging ano, uh, two thirty hanggang four thirty pagkatapos ng Eat Bulaga. So masasabi ko guys na ang nag-benefit sa pagkawala ng tahanang pinakamasaya ay ang Wowowin ni Willie Revillame, si Willie Revillame mismo. Kasi guys, sa totoo lang, uh, alam naman natin na dati nananahimik ang show ni Willie, no, sa G M A seven, kung bakit ba naman na nung nagkaroon ng network tong si sila Villar, yung All T V, no, ay nagpaalam siya sa G M A seven kasi nga daw tatanaw siya ng utang na loob sa mga Villar. Kaya siya lilipat. Eh syempre nga naman, nakakahiya naman. Syempre kung lilipat siya doon, ang alam ko baka maging part owner siya, di ba? So kung nandoon na siya, syempre isipin na niya yung best shows na kayang ibigay nila, di ba? Katandem ang mga Villar. So syempre may conflict kung nasa G M A seven siya. So utang na loob daw, di ba? Pero ako masasabi ko, dito sasabihin ko, ha, hindi utang na loob talaga yon. Si Willie Revillame, naging greedy siya. Na binigyan siya ng puwang nitong, hindi utang, hindi pagtanaw ng utang na loob sa mga Villar yun. Naging greedy, naghahaman si Willie Revillame. Siguro, uh, unang-una, doon sa mas malaki pakikitain niya kung uh, part owner siya ng All T V. Pero guys, ang talagang sa tingin ko, nakita ko, ang gusto talaga ni Willie Revillame, yung prestige na masabi na co-owner siya ng isang T V network na dati isa lang siyang talent o black timer, no? Pero ngayon, syempre kung magiging boss ba naman siya sa All T V, di ba? Titingalain siya ng mga kapwa niya artista, di ba? Iba yung paggalang, iba yung respeto, iba yung tingin. Ayun talaga hinabol ni Willie Revillame. Pero guys, syempre, naunsyame, di ba? So ngayon, lagapak. Walang mapunta to si Willie Revillame. So, dahil nga ang ano, ang T V J na nananahimik din sa kanilang show sa Channel seven, kasama ang tape, no, eh, nagkaroon ng ano, ah, di pagkakaunawaan with tape. So, nalipat sa T V five.
So, ang masasabi ko, etong dalawang network na lang natitira, no? Kasi nawala na nga yung franchise ng A B S C B N. Ang natitira na lang G M A seven at saka ang T V five. So, kumbaga man, sila ngayon na nagbabanggaan kung sino ba ang mas malakas na network, di ba? Kasi ang pinaglalabanan dyan, yung mga advertisers. Kung maganda mga shows nila, dun magpe-place ng advertisement etong mga may-ari ng mga kumpanya para i-promote yung kanilang mga produkto, di ba? So, kumbaga man, uh, mas malakas ang mga shows, di ba? Mas maraming manonood. Doon ang placement ng mga ads. So, sila na lang. G M A seven, T V five naglalaban. So, kasi guys, bago lumipat kasi ang ano, T V J, no, sa T V five, ang show talaga doon ay It's Showtime pagtanghali. Pero since nagwakas na, nung lumipat naman ng T V J, in, in fairness, no, nagwakas na yung kontrata ng It's Showtime doon, ayaw ng It's Showtime na hindi sila noontime. So ayan, naghanap, napunta sa G T V na pag-aari ng G M A seven. Eh syempre, wala namang may kagustuhan na mawala ang tahanang pinakamasaya. Uh, syempre, ang alam din naman ng G M A seven, makakalaban ng tahanang pinakamasaya. Pero sad to say na wala nga, di ba? Ang nangyari, nung nawala ang tahanang pinakamasaya, guys, no? Napilitan tuloy na mag-isip ang G M A seven kung ano ba ang gagawin nila, di ba? Para malabanan ang Eat Bulaga. So, eto na. Siyempre, nag-iisip sila kung magpo-produce ba sila ng panibago nilang show, di ba? Yung ano, sila na lang magko-conceptualize, tapos maglalagay sila ng mga talents nila. Siyempre, hindi naman parang ninervyos siguro sila. Kasi eto na nga ano eh, tape nga eh, di ba? Bago ang show, tapos yung bago ang mga host, pero no match, no match dito sa Eat Bulaga. So, minabuti siguro ng ano, G M A seven dahil pare parehas na mga dugong negosyante yan eh, G M A seven, T V five, A B S C B N rin. Minabuti ng uh, T V five kaysa mapunta pa sa iba. Ang It's Showtime, no? Na dati nilang kalaban ha. Bilog nga ang mundo eh. So, siguro kinausap na lang A B S C B N, sila na lang sa noontime ng G M A seven para pantapat sa Eat Bulaga. So, masasabi ko guys, no? Ang buhay weather-weather lang. Hindi mo masasabi ang takbo ng mundo. Hindi mo masasabing wala na, hopeless na, hanggat hindi pantay ang paa mo. Kasi kagaya nga dito kay Willie Revillame, di ba? Akalain ba naman natin na makakabalik pa? Eh ayaw na siyang tanggapin ng G M A seven. At bago siya napunta sa G M A seven, galing siya sa T V five. Siyempre, ang mga ano, Taong to, itong mga namamahala sa mga may-ari ng mga network na to, ano sila, business-minded yan. Kaya nila isang tabi minsan ang kanilang mga emosyon sa tinatawag na business. O syempre, dahil hindi, iba kasi yung fresh yung atraso ni ano, Willie sa G M A seven, kakaalis niya lang doon. Ito naman sa T V five, bago siya napunta sa G M A seven, siguro humilom-hilom na rin, no? At kailangan ding tapatan ang mga shows ng G M A seven. Kaya siya natanggap, no, na siya ang ano, susunod na show pagkatapos ng Eat Bulaga. Kasi papalakasin yung mga kasunod na programa, di ba? So guys, ang masasabi ko, no, itong mga to, mga negosyante lang to. Kagaya niyan, ah, ang tape, matagal na talaga silang black timer sa, sa G M A seven. Pero gaano man sila katagal sa G M A seven, nung hindi na nila ma-meet ang kanilang obligation, financial obligations, no, sa pagbabayad halimbawa ng airtime nila sa G M A seven, kahit hanggang December twenty twenty-four pa yung kontrata nila, ay tinerminate, guys. Kasi nga, ang alam ko, nasa fifty plus million ang utang nila sa ng tape, no, sa G M A seven. Siyempre, nag-usap sila na hindi na pwede madagdagan yon kung hindi naman nababawasan. So, siguro nag-agree sila na i-terminate na nga kasi tapos na. So, ngayon, dahil nga, ah, makakalaban, mahirap banggain ng ano eh, ang Eat Bulaga ayon sa nakita ng G M A seven, no? Sa experience ng tape, no, na merong mga bagong dugong host, hindi pa rin umubra sa Eat Bulaga. So, ayaw na ng G M A seven na sumubok na sila ang mag-produce kahit pa talent nila. Eh, nakita nila na medyo nakakatapat din paminsan-minsan, no? Kasi minsan naungusan din naman ng It's Showtime ang ano, Eat Bulaga. But hindi, bakit hindi na lang ang It's Showtime, di ba? So, ayun guys, kaya nga nung napunta o mapupunta ang It's Showtime dito sa G M A seven, so, nakaisip tuloy ang T V five na bakit hindi ipasok si Willie Revillame. So guys, parang domino effect lang yan eh. Yung desisyon ng bawat isa, nakadepende dun sa desisyon ng iba. So, dahil nga sa magiging malakas ang G M A seven na kinatakutan din naman ng T V five, no? Kasi nga gusto nilang sila na maghari rin kasi medyo nakakaabante na sila dahil sa Eat Bulaga. Para mapatibay pa yung mga shows nila paggabi, eh kailangan may sumunod sa Eat Bulaga na malakas din na show. Which is, uh, naisip nila ang Wowowin ni Willie Revillame. So sana this time, no, wag nang sayangin ni Willie Revillame ang chance na to na binigay ng T V five.
Huwag na siya magpakagahaman pa kung may mag-aalok na network, no? Dito siya talaga, dito niya gamitin ang utang na loob. Kasi sa ngayon, no, wala nang tumatanggap sa kanya. Ito na naman, binigyan siya na naman T V five. Dito niya i-apply yung sinasabi niyang utang na loob. So ayun guys ha, sinasabi ko lang na makakabalik na si Willie Revillame sa T V via T V five. Makikita nyo na ulit ang Wowowin sa T V five after ng Eat Bulaga. Ayun ang nasa news ha. O dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!